Hi, family! Sagrada Familia, Barcelona, Spain! Ah, ngayon pupunta na kami sa Barcelona. Ah, nandito na kami sa Madrid Central Station na train. <laughs> Na train, syempre. Central Train Station nga eh. Ayan. At saka ready na kami para papuntang ano, papuntang Barcelona. Okay, ang train namin is ah, lalarga siya. <laughs> Lalarga, tatakbo <laughs> na mag-depart siya. Departure niya is at around three twenty-five p m. Makarating kami doon sa uh, Barcelona at around six p m. So, ayan. Ano, kuya? Ready for Barcelona?
Yep.
Yep, very good. Ayan guys, see you then in Barcelona. Ayan, natapos na namin ang tour dito sa Madrid. Man- madali lang, dalawang araw. Tapos busy pa kanina, hindi kami nakapag ano talaga, nakapag tour ng maayos. Pumunta na kami dito. Grabe guys. Ang hindi ko gusto dito sa Spain, dito sa Madrid, ang train station nila, yung system ng train nila dito, grabe nakakapagod. Halos isang oras at kalahati bago namin nakita yung station na pag ah, pagsasakyan namin. Grabe, ang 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 tagal. Tapos hindi katulad doon sa amin sa Germany, freeway freeway lang yung tao. Dito pag wala kang ticket, hindi ka makapasok at saka i-check yung luggage. Doon sa Germany wala, diretso. Mahatid mo yung mga kaibigan mo, mga kapitbahay mo, mga mga kaano-ano mo, kakuan-kuan mo doon sa station mismo. Walang kontrole doon, walang magche-check ng luggage. Diretso yan sa mga ah, tinatawag na Fernverkehr, yung mga ma- mahabang biyahe. Ayan, no? Pero okay lang at saka at na-shopping din namin, pero matagal nga at saka ilang beses kaming nawala. Hi, family! Ah! Mao na among kinabuhi diri karon sa Madrid. Paingon mi sa Barcelona. Unya kay na busy man mi ganina, gipalayas mig sayo sa among hotel. Naa mi diri nagpicnic sa Madrid Central Train Station.
Ano
Oh, di ba? No, kita di mo na.
Balik ko.
Paingon mi karon sa Barcelona. Nahuman naman among tour sa Madrid. Tan-awan ninyo ug ulatin ninyo ang kumpleto nga phase sa amo ang Madrid tour. Unya karon tan-awan dito.
Ah.
Oh, ibalik sa kuha. Oh, di ba? Tsada kayo no? See you later, alligator.
Sakay namin sa train. Hinay ra ang hinay ra ang dagan or kusog?
Kusog kaayo.
Pila ka kilometers per hour?
three hundred.
Unya ganahan ka dili?
Oh.
Unsay o?
Ganahan ko. Ganan ganan ko nga seven hundred fifty.
Asa may asa may mas kusog ang Iryo train diri sa ah, Spain or ang I C E dito sa Germany?
Sa area Spain.
Okay, mas kusog dai diri kuno ang Iryo Spain. Actually kusog man pud ang mga ice dito pero gahinahinay sila. Ang diri lang kay nindot kay kay ano ang iyang train ah, straight ang mga rails pag human dali kayo ka makaabot unya walay walay kuan ba walay kay makastop di mo muna ang train diri kusog kay modagan. Ah, pero i-compare nako sa Germany kusog man gud siguro gyapon nalay limitasyon kay daghan kay train siguro dito ga saoy-saoy nya diri kay straight straight man. Unya asa may imong ganahan nak? Ang diri sa Spain or dito sa ah, Germany?
<laughs> Nice question.
<laughs> Unsa may naka nice question dito? Unsa may tubag nimo nice question kada? Sige tubag unsa may imong ganahan dai?
Um, sila duha.
Ganahan ka sa duha nindot pud ang ice na napay gyud siya kanang room para sa mga children para nimo edad so makapuyo ka dito makasulod ka dito. Samantalang diri ganahan ka diri or dili?
Ganahan.
Ang kulang unsay kulang diri nga imong makita ug imong masulti?
Room.
Unsa nga room?
Kinder og Familienbereich.
Ah, mao ang para sa mga bata ug sa pamilya nga room oy wala no, di para dito. Wala ta kabalo basin dig na magpa-reserve kay pagkuha natong ticket gitagaan mo gud ta diretso nagbangko wala ta kabalo ah ta dapit no. Mm, mao na siyang kalainan. Pero diri ah, straight straight ang dagan kusog ba moabot og three hundred oh karon two hundred ninety-five pero moabot og three hundred na og molapas pa ba na. Pero sa Germany
two hundred ninety-eight ang nakitaan ganina.
so hapit mag three hundred kilometers per hour.
Unsa?
Hapit mag three hundred kilometers per hour.
Oh.
So mao na. So karon mag magtanaw ta pag-abot nato sa Barcelona, welcome na to sa dito unya manglaag ta unya uban ka.
Unsa?
Manglaag ta dito sa Barcelona nagabot dito unyang gabi mo uban ka?
Oh.
Unsa may imong gustong buhaton dito sa Barcelona?
Ako nag-scooter.
Magkuan og scooter?
Magligo og dagat.
Oy, maligog dagat na mo og scooter na may scooter sa Germany. Napod gani ko scooter sa balay ngano di man ka dito ah. Pareha ra man na sila nga scooter.
Gani, pero ganahan ko sa Barcelona kay makaadto man ta ugma then dali lang kaayo.
Ah, okay, unsa pa may may kasulti sa atong mga viewers? Sige be, i-invite sila nga mag-subscribe sa atoang YouTube channel Jorut sa hashtag Hi Family.
In unsa?
Ina sila nga mag-subscribe na sila kay aron daghan natag subscribers.
Mag-subscribe sa mo kay daghan nag-subscribe.
Ina nga sa High Five, ah, Hi Family
Hi sa Hi Family Jorot.
Jorut. Okay, thank you kayo sa imong mga mga gipanghatag kanamo, gipang-share kanamo nga idea about sa train diri sa Spain ug sa Germany. Daghang salamat. Hello guys, ayan biyahe na naman kami papuntang Barcelona, pero pagod na pagod na. Biyahe nga walay pahulay. Oh, ayaw si Bibi o katugon na oh. Biyaheng walang pahulay to. Papunta kami Barcelona. Oh. <coughs> Walang <coughs> walang tulugan. Walang pahulayan. Ayan. So tingnan nyo guys, nandun sa loob ng train. Hmm? Lakas ng train nila dito. Pumapalo ng three hundred. At saka pumataas at tumataas pa yung ano, yung lumalakas, bumibilis pa yung takbo. Bumibilis at lumalakas pa yung takbo. Ayan. See you Barcelona in two hours. Hi family! Naa kita diri sa Barcelona, Spain. Nakaabot na mi nining maayo nga adlaw. Gwapo kaayo ug daghan kaayo mga katawhan diri, mga tawo nga nag-anhi og og maaron nga mag magsaksi niining atong kuan. Ara akong anak giuban nako. Eee! Hi! Hi baby. Say hi diri sa Fam- Sagrada Familia, no? Basilica ni Sagrada Familia. Kana sa akong likod mo na ang pinakadako, usa sa pinakadako kaayo nga church, Catholic Church Cathedral sa tibuok kalibutan. Na ani mo makita diri sa Spain, ah, dapit Barcelona. Kung mato ta dito sa tubangan, daghan kayo mga tao dito nag ah, laroy-laroy karon bisag init yung panahon, pero grabe ginadayo, no? Usa sa ginaka kanang gitawag hotspot nga tourist spot diri sa Barcelona, isa ni sa mga ginabalik-balikan diri sa Spain. Maskin ako gani na lang mi uh, three days and two nights diri, pero ako nakita kulang nga kulang kaayo nga imuhang i-spend imong time diri sa Barcelona. Dapat naa kay mga five to seven days magstay diri para ma-enjoy nimo ang ang atmosphere, ang city ug ilang mga dagat, ang ilang mga strand beaches diri anay daghan nga nindot pud kaayo. So kung ato makita karon, nindot kaayo ang panahon, sakto kainit, di kay sakto, grabe gid kainit noon. Unya atong libuton, ipakita nako sa inyo ang hulagway, ang picture niining Sagrada Familia Barcelona. Okay guys, tara na. Uban nimi ninyo. Go, adto na mi. Uban nimi.
Nakuha na nimo? Nag naka-play na na? Barcelona. Usa sa mga pinakanindot nga bisitahon diri sa Europe. Ang Barcelona kada tuig na moabot nga fifty million ka mga tao nga moanhi diri ah, para lang motan-aw nining usa ka nindot kaayo nga gitawag nilang Sagrada Familia. Kabalo ba mo kung pila ka mga tuig na ni gibuhat? Kabalo mo? Wala. Wa gani ko kabalo kamo pa kaha. Ha? Kani siya pila na ka dekada. Namatay na lang ang naghimo ani, unya wa pagyapon siya nahuman. Kung makita nimo na pay mga crane under construction pa siya, humanon pa siya, pero yun sila nga sa two thousand twenty-six mahuman na gyud completely ang Sagrada Familia. Busa ako tamong ipakita sa tibuok Barcelona. Tungod kay ang Barcelona usa ni siya sa pinaka ah, nindot og tourist spot og pinaka maayo kaayo nga destination sa mga tao diri aron sa pag-anhi, mo motan-aw, mo bisita. Ug ang Barcelona, kabalo ba mo nga isa siya sa adunay pinakadako kaayo nga port, no, seaport sa tibuok Europe. Ang tanan nga mga tao diri ah, gaanhi diri ang tanan mga negosyante ug sa ilahang seaport mao na ang pinakadako nga ah, gihimong komersyo paingon sa tibuok Europe. Ug kabalo ba mo nga usa pod ni siya kanindot nga anhian panahon sa summer? Mao bitaw na ami diri kay summer na, bisan init siya pero imong maaagwanta tungod sa kanindot sa mga talan-awon diri sa Barcelona. Okay, naa ba mo'y mga pangutana? Ikaw Tuti, naa kay pangutana wala? <laughs> So, tanawa ang mga tao diri ah, ali, tanawa na to ato suruyon ang mga tao diri nga nagtan-aw bisan kinsa, adunay niwang, tambok, adunay itom, puti, adunay pikot ug adunay lagat. Mga tao diri ah, bisan kinsa lang ang moanhi diri ah. Tanan naghalo-halo na gisan gikan sa Asia, Africa, Europe, tanan nag-anhi diri ah para motan-aw niining atong gitawag og Sagrada Familia Barcelona. Kung ato ta sa unahan kay naa dito naay naghulat nato nga atong kauban among gibiyaan. Atuon nato, tan-awon nato dito sa unahan. Naa sila dito gahulat sa amoa. Okay, diri diri ta cameraman, diri ta paingon kay daghang tao diha, di nato na sila apilon sa atoang atoang mga pagpang pagpamalita diri ah, no? Okay, kaya pa? Kaya pa? O sige, padayon ta. Diri ah, dapit kung moanhi ka, makalingaw ni kay ngano naay mga bus diri ah nga mulibot-libot tibuok Barcelona. E, pa ako ipakita sa inyo ang tour bus, no? Sa kantidad nga sa kantidad siguro nga fifteen, fifteen euro or around mga eight hundred, ha? Okay, focus lang. So, Sa kantidad nga mga fifteen euro, makasakay na ka palibot, palibot sa Barcelona. Og akong i-welcome nato karon ang akong mga kapamilya. Say hi, family! Hi, family! Yan, nasa diri ah, nag-ingkod og nagtanaw-tanaw. While oy <laughs> while nag nag naghandom og nagtan-aw sa atong dako kaayo nga simbahan diri sa Sagrada Familia Barcelona. Okay, tanaw na to ang ang roof bu- ang ang tour bus bay. Ang tour bus nila diri ah, mo na gitawag nila Barcelona Bus Touristic. Tanan diha gasakay, unya diri mo naog, unya ah, ilibot ka, ilibot ka tibuok Barcelona niining ilahang bus. Okay? So, tanawa.
Tanawa, nakaposing na tuti.
Okay, go. Ooh, lami. Wow, lami ka ice cream ni Kuya Cholo. Sa una bitaw sa nag-vlog pa ko two years ago, ako pa isa. Karon duha na mi. Pareha ra ba nang buhok kulot? Oo, nya karon gyud. Sa una duha pa mi ni Mamagang. Utang kita og Jurut, si May Jo ug si Ruth. Karon nag-vlog-vlog ko karon, daghan na mi. Upat na mi kabuok, no? Upat na mi kabuok. Unya, napag ginasagol na mong kinamaguwangan tanawa. Oh, mo nay among ikalima. Sa una mag-vlog-vlog ko, duha ra mi, ako ra og si Ruth. Mo nang gitawag og Jurut karon oh. Upat, lima, nan. Lima na mi. O kinsa pa tong gusto magpa-adapt? Ali na, naa pa mi bakante. Gusto pa mo paaba? Pa-adapt pa mo?
Dali na mo diri sa Hi Family. Pa-adapt na mo sa Hi Family para managhanta. Magtinabangay ta, magsinuportahay sa usak usa. Hey, la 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 la. Hey, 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 I wanna, uh, I wanna, I wanna, I wanna, na, na. Hey, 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 I'm on vacation. On vacation. Hey, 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 I'm on vacation. Alam ang kwarta, bisag man ang bakasyon. Hey, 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 I'm on vacation. Walay kwarta, pero nagbakasyon, bakasyon. <laughs> Mona, mona siya. Kami maglaag mi, way kwarta, hay, tuo man ka. Balag kwarta, basta kay makagala. Eh, di ba? Cheers!
Beach.
Ah, man ta.
Um, sa Sagrada Familia.
Okay, unsay mo nakita diri sa Sagrada Familia?
Dako nga church.
Dako nga church. Unsa pa jud?
Um,
Ha? Unsa pa jud? Daghang tao.
kaya dagan pa.
Unya unsa pa jud? Wala na kay kasulti? <laughs> Ah, naa mi diri nag-ingkod. Nahulat mi ninyo akong asawa na ana, nagpalit sila og mga souvenir, souvenir para sa ah, among dad-on dito sa Germany, nag-uli na mo ugma pohon. Okay, pila imong napalit ma?
Kog one be?
Tagpila ra?
twenty?
Ana, wala na koy twenty. Wala ay. Na, pero na ko kay cash diri.
Five.
Wait sa.
Five euro ni siya.
Pila?
Kinse man gud ka tuti.
kinse kang tuti. Eh, kulang. Na koy G's.
Five euro.
five euro. Okay, magkuha sa may kwarta kaya tagaan sa kwarta sila kay para ibayad sila ng ipamalit nga souvenir.
Ang kani.
Daghan kay lang napamalit nga souvenir.
Dili day five euro kay dagan pa.
Amo? Daghan kayo? Ay, daghan pa. Uy, sige, sige.
Kay isa ka magnet one euro.
Ay, isa ka magnet one euro. Oh, okay. Okay, isa ka magnet one euro.